Para ka lang namili ng jacket, ma. Para ka lang nag-grocery. <laughs> Para ka lang naghahanap na. Mamimili ka lang ng sapatos eh.
Itim papasok ko lang.
Tignan natin kung gaano kabilis magbumili ng baril. So those are the guns. Ihatid kami sa labas. Tapos, good to go na. Ako po si Tito Jay, kasama si Tita Ann, Raven, Rain, at ang ating mga kaibigan, ating diskubrihin kung paano ba talaga ang buhay Pinoy dito sa Amerika. Trabaho, pasyal, pamilya. Worth it ba na ipagpalit ng masarap na buhay sa Pilipinas para sa American Dream? Alamin natin. Let's go! Sa bansang Amerika, hindi na bago ang makakita ng baril sa tahanan. Sa katunayan, sa taong 2025, may 340 million katao dito sa Amerika, pero may 400 to 500 million na baril. Pero bakit nga ba legal ang magkaroon ng baril dito? Bakit tila bahagi na to ng kanilang kultura, lalo na sa mga states katulad ng Texas? Para maintindihan natin to, dapat nating alamin ang Second Amendment. Hindi na natin i-discuss yung buong amendment, pero nakasaad dito na a well-regulated militia being necessary to the security of a free state, the right of the people to keep and bear arms shall not be infringed. Ano ibig sabihin nun? Sa madaling salita, hindi pwedeng tanggalin ng gobyerno ang karapatan ng mga tao na magkaroon ng sarili nilang baril upang maprotektahan nila ang kanilang sarili laban sa masasamang tao or sa masamang gobyerno. Parang kailangan natin yan sa ating inang bayan ah. Isa kami sa mga pamilya dito na wala pang baril hanggang ngayon. Pero magbabago yun ngayong araw kasi bibili na tayo ng sarili nating baril. Ang tanong, gaano nga ba kabilis bumili ng baril dito sa Amerika? Basta ikaw. Saan tayo papunta, Koy?
Academy, right?
Oo, Academy.
Academy tayo.
Hahanap na naman ng bisyo.
Yeah.
<laughs> Hanap ng gastos.
Hanap ng gastos, no? <laughs>
Hirap ng natanda sa Amerika, wala gano'n yan ah.
Oo nga.
Bawat kilos mo may gastos eh.
Oo.
Yan talaga. Kasi mamalungkot tayo dito, mas mahal ang therapy.
Oo. Correct.
Di ba?
Oo.
Yeah, let's go! Gano'ng kadali bumili ng baril?
Yun lang, i-background check ka. Ganun lang. Tapos hihintayin mo lang. Pero yung baril na gusto mo, i-hold na nila.
Tapos, oo. Ah, talaga?
Oo. Hanggang hindi nila ibebenta yun.
So
Nasa nakapangalan na sa'yo. Hintayin lang ma-release yung approve ng background check.
pupunta, kunyari, pupunta ng Walmart, tapos kung may baril kang gusto doon, sabi mo lang, gusto ko tong baril na to.
Background check ka nila.
Tapos gano'ng katagal?
Diba minsan, pag citizen ka, mabilis din din. Kaya ako, di ba green card lang ako, kaya inaabot na 2 days.
Talaga? Oo. Pag citizen, same day.
Oh, same day, oras lang daw. Minsan, ano lang, oh, 1 hour, pinakamatagal. Ng mga citizen na nakakatap sabay ko bumili.
So, pwede mag-grocery ka lang, isipan mo bumili ng baril.
Hmm.
<laughs> Tapos, pag uwi mo, dala mo na.
Oo, oo.
Ah.
Tapos lalo na kung yung pangalan mo, minsan tumatagal sa background check, kunyari Kevin Brown. Pag type nung ano, 5,000 na may Kevin Brown na na yun.
Oo, maraming kapareho. Oo.
Paglabas nila.
Isa-isahin yan. Oh, susubukan natin yan kung gaano nga ba kabilis bumili ng baril dito sa Texas.
Eh, pag sinearch mo yung name ko, pwede gapak. Isa lang eh.
<laughs> Eh ako din, Gerald Dolito. Kahit sa Pilipinas, wala akong mahanap na Gerald Dolito doon eh.
Kaya yun. Kung citizen ako siguro, mabilis lang.
Oo.
Kaso, green card holder lang eh.
Medyo mas mahaba yung proseso sa ano.
Yes, mas mahaba.
Tingnan natin kung anong mangyayari. Mamaya pa, ngayon bibili lang tayo ng bala kasi susubok muna tayo ng
Ipipil pa nila, kailangan pa nila masubukan ng baril.
subukan natin yung mga baril ni Pare Ko. At dito tayo ngayon sa Academy Sports Store.
Nandito kami. Academy. Brother Stanley.
Oh, yan ang
<laughs> Yeah, Stanley. Yan ang usong-usong ano yung cup.
tingnan nyo. Cup ng tubig.
Yeah, uso yun dito. Ano magkano daw sa Pilipinas yan, no?
Ano di ba? Mahal din, syempre.
5,000, I think, sa mga nagbablog.
Grabe. Oo, nakikisabay din yan, ah. Pero andito kami para tumingin ng hindi pa tumingin ng baril, para bumili ng bala.
Yeah, pero
Boss, ha?
yeah, 9mm lang ito.
Akala may 22 pa. Saan ba?
Ano? Pwede.
50.
Sana, 14 na. 32.
Ilan? Apat.
Paubos natin apat. Pero ano, pwede.
May bukas pa eh.
Meron pa naman doon.
Okay na ba yan? Okay na yan? Mahal din yung iba eh, ano? Ito yung magagamit. Hi, how are you doing?
Doing good. How are you?
Doing well, thank you.
All right. Otherwise, here you are.
Alrighty.
Happy New Year.
Thank you so much. Have a good day. Happy New Year. Ayan, okay na. Let's go. Bang, bang, bang. So mamaya babalik tayo. Magbabangbang muna tayo gamit yung baril ni Kokoy. Kasi pag nagustuhan ni Ann, yun ang bibili natin sa kanya.
Yeah. Bibili tayo.
Dagdag pa Christmas na rin sa kanya.
Yeah.
And ang reason talaga kaya natin gustong bumili ng baril kasi inaabot siya ng hanggang alas 8, alas 9 ng gabi minsan sa shop. Okay lang kung andyan ako. Pero kahit andyan ako, ano naman magagawa ko, di ba?
And nandito sila sa Houston. So medyo hindi maganda yung
Oo. Ito ang pinaka-safe na lugar sa buong Amerika. <laughs> Sabihin na natin.
<laughs> Yeah, so kailangan ng pang self-defense.
<laughs> Oo. Oo, kailangan ng pandepensa. More naman siya sa ano, hindi naman tayo maglilito lapid na ano, magbobong rebilya na titira tayo ng, alam mo yun, yung magpapakatapang dahil sa baril. Hindi naman ganun ang baril dito sa Amerika. Dito sa baril, ano lang, preventive siya. Makita nyo pag nagda-driving tayo, tsaka pag nagmotor tayo ulit, makikita nyo, yung mga tao dito sa Texas, hindi bumubusina sa kalye.
Baka may baril pa po sila hour.
Oh, <laughs> kasi karamihan ng mga tao dito, at least, ang may baril sa sasakyan.
Parang 85% ang yeah, may baril.
So, yung mga tao dito, very respectful sa isa't isa. Kasi pag nag-road rage ka dito, baka mauwi sa bang bang bang. Hindi naman ganun talaga ang typical na nangyayari. Pero alam mo, worst case scenario. Kasi pag syempre, pag may firearm ka, mas kailangan kontrolado mo rin yung init ng ulo mo, di ba? Tsaka pag alam mo na yung mga kasabayan mo rin sa kalye, may mga firearms din sa sasakyan, eh, hindi ka rin naabuso. Ganun. So, ayan, pakinggan nyo. Buksan ko yung bintana ah.
Sige, sige. Go, go.
Oh. Pag red, ibig sabihin, apak ka sa gas.
Yeah. <laughs> Yeah, nakita kita yan.
<laughs> Kita eh. <laughs> Huling-huli eh.
Yeah, pag red means going. Dito yun.
Oh, <laughs> tuloy-tuloy. Sa Texas lang yan.
Sa Texas lang yan.
Sa ibang states, hindi pwede yun.
Huwag niyong gagawin yun. <laughs>
Oo. Kasi dito sa Texas, yung road etiquette dito, expected yun. Kaya makikita nyo, pag nag-stop tayo, pag nag-go, before ka tumakbo, mag-wait ka muna mga 2 to 3 seconds in case na may hahabol. Part na nung ano dito yun, part na nung road etiquette yun. Ayan, maabutan natin yung stop dun sa kabila. Pero pakinggan nyo, wala ka maririnig na bumubusina. Pag may bumusina, hindi taga Texas yun. Yung sinasabi namin na pag nag-go, hindi agad tumatakbo yung mga sasakyan kasi alam na this na baka may umabante, umabol.
Mm-hmm. Umabol.
Ayan, kita mo go. Oh, nag-stop, nag-wait pa siya ng mga 2 seconds. Yan ang advantage ng may baril lahat sa sasakyan kasi
Dadalawang isip pa bumusina.
oo, lahat ng tao sa kalye. Hindi naman lahat, pero 90+% ng mga tao magalang. Dito sa Texas, napakatatag ng kultura ng baril. Mula pa sa kasaysayan ng Wild Wild West hanggang sa modernong panahon, malalim ang paniniwala ng mga Texans sa kanilang Second Amendment rights. In fact, sabi nila na napakadali ng background check dito at napakaluwag ng batas tungkol sa pagmamayari ng baril. Pero hindi naman lahat sang-ayon. May mga nagbabatikos at humihingi ng mas mahigpit na batas laban sa baril, gawa na rin ng mga school shootings. Pero sabi naman ng mga Texans at ng ibang mga pro-guns dito, ang taong gagawa ng illegal hindi mapipigilan ng batas na nagpipigil sa pagmamayari ng baril at hahanap at hahanap sila ng paraan para makakuha ng baril, legal man o illegal. At may mga nagsasabi na kung papayagang magdala ng baril ang mga teachers dito, hindi tayo magkakaroon ng ganong karaming school shooting kasi nag-uumpisa pa lang, maititigil na. Excited ka?
Obvious ba? Nauna ako?
<laughs> Milagro. Ang bilis niyang nakapagbihis. Pagdating namin, bihis na. Game na!
Game na!
Siya mapuntang party.
Oo.
Ano party? Okay ka lang. Party na ba?
Bangbang party.
Mama, kamusta tayo dyan? Excited ba?
Hindi.
Bakit? Ayun na.
Ninenervyos.
Ma.
Takot na pa.
Kamusta? Excited?
Yeah.
<laughs> Game, game, game.
Ang lakas. Nag-tawag ito? Nag-spark?
Ganun talaga. Siyempre may pumuputok. Hindi gusto mo baril, di ba? Ah, try natin. Try natin. Ba tayo, Koy? Ayaw. Wala eh.
Dami siya.
Ano nangyari? Ay, hindi ko na-squeeze ng todo?
Oo, lahat, lahat. Nasa una kaliwa tumatama eh.
Kayo na sunod.
Yeah.
Ha? Excited? Excited ka pa? Takot na?
Natakot ko ya.
Ikaw ba?
Nagtatago na kami.
Ant? Di pa prepared si Iba. Ikaw.
Ba?
Ano?
Wala.
Natamaan ka ba?
Oo, sa ilalim.
Saan ang ilalim?
Sa baba. Kaya hindi kita pwedeng lokohin kasi ibang tatamaan mo sa akin.
Pababa.
Nagbigay ba sila ng resibo? Wala resibo, no?
Wala, wala.
Wala.
Binayaran namin bukod sa bala ay $28 per lane.
28.
So, $20 for the lane plus $8 sa extra shooter.
Not bad.
Ganon. So, dalawang lanes kami.
Yeah.
Magkano yung 56, di ba?
Okay na. Mm.
Oh. Ayan, kasama na namin si Master Kokoy. So, titingin na kami ng bang, bang, bang!
Bang, bang, yeah. Yeah.
Yan.
Mm.
This one is the one with a rebate, right? And I saw a bundle with like magazines and a bag and a holster and all that on your website.
Yeah, I believe we have some in the back.
Okay, which one is it? Is it this one?
I can go back there and grab it real quick.
Thank you. Para ka lang nag-grocery. <laughs> Para ka lang naghahanap na. Mamimili ka lang ng sapatos eh, no?
Itim din.
Ayos.
Oo, oo.
Paterno sila dalawa.
Alright. And this one comes with a rebate as well. We'll take that one and the other one there.
Yeah.
Yeah. Hindi, pang ano lang.
Sabi na maliit.
Oh. Pang ano lang. Para mabubulsa mo lang.
Mahirap iputok.
Okay.
Magaan siya.
Kapili na tayo ng baril. Tignan natin kung gaano kabilis magbumili ng baril.
Make sure it's the right one. If not, I can go back over there and check it.
That's the right one.
Yep, that's nice. That's it. Alright. Saan natin yung process, 2:56 p.m.
It's gonna be your last name followed by your zip code. All together on one space.
Okay. Tapos na. Hintayin natin kung sabihin. Naantok ako kasi yung adrenaline ko kanina bumabagsak na. May inaasikaso pa yun. Ma.
Hmm?
Okay ba? Gusto mo ng bongbang?
Gusto ko.
Gusto ni boss. Basta gusto ni boss. Wala tayong magagawa. So, what's the next step? What do I need to do? Still amazes me, man.
You got.
So fast.
That's it.
I love it.
Oh yeah.
Akala ko abutin ng isang oras pala kasama na yung pili-pili mo. <laughs> Lahat na.
Bilis na.
Pero yung approval, 5 minutes? 10 minutes? Ano ba yan?
Bilis.
Hindi ko na,
Wala ako. Sa matagal ako talaga.
ano, 308 ba yun? Pero ganun lang. So those are the guns. Yun. Ihatid kami sa labas. Tapos, good to go na. Yan na siya. Oh, ha? Para ka lang namili ng jacket, ma. Instant. Thank you, my friend.
I can just have to hand the guns to him.
Okay, for sure.
Hand them to you.
Thank you. Have a good one.
That's it.
Ayun.
You receive.
Mission 2 accomplished. Bulsa, butas na naman. <laughs> Oh, balik na naman tayo para mai-practice yung binili natin baril. Sama natin si Raven at si Boss Mervin, ang Coco Martin ng Houston. <laughs> At tara, doon pa rin ha.
Okay. Dito tayo.
Kita kits. Koy. Yeah. Excited nga si Mama eh. Unang labas eh. Oh. Wait, dala mo.
Badminton gear.
Badminton gear. Oh, let's go.
You keep your eyes open?
Ha?
You keep
You what?
both eyes open?
Yeah. Hindi na, isa lang.
Okay.
Oh! What is your first shot? Dali ka ba? That's your first shot, dude.
No.
Oh, dang.
<laughs> Galing ah.
That's crazy.
Ayos ah. Oh, mama, ikaw naman. Pero syempre, depende din yun sa humahawak ng baril. Ang tanong, kung dyan sa atin sa Pilipinas, papayagan tayong magkaroon ng sariling baril, ano kaya mangyayari? Maayos kaya ang gobyerno o lalo tayo magkakagulo-gulo? Comment nyo sa baba para malaman natin ang inyong mga opinion.